Hello mga kalakay, good morning po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay magluluto tayo ng authentic Ilocano pinapaitan. Yan, at samahan nyo ako sa bidyong ito mga kalakay at i-share ko na naman sa inyo yung isang recipe ng original Ilocano pinapaitan. Ayan mga kalakay, ito nga po yung ating ingredients sa ating papaitan. Meron po tayong laman loob ng baka dito mga kalakay. Ayan. Tapos ang pangpaasim po natin ay ang kamyas. Yan po yung original talaga na pangpaasim guys sa ating papaitan. At mayroon tayong siling haba. At mayroon tayo ditong sibuyas, bawang at luya. Tapos mayroon tayong dahon ng onion. Tapos asin, laurel. Tapos mayroon tayong pamintang durog. At mayroon tayong suka dito guys. At hindi mawawala ang pinespes. Yan po yung kulay green guys. Original po na nilalagay talaga sa mga Ilocano sa papaitan. Ayan, at maghiwa na nga tayo dito mga kalakay. Bali, hiwain lang po natin yung ating laman loob ng baka. Ayan, bali ang paghiwa po natin dito mga kalakay ay hindi masyadong malalaki. Para sa ganon, hindi tayo mahirapan sa pagpapalambot. Ayan, bali ganito lang yung hiwa niya mga kalakay. Medyo pahaba po siya. Ayan, na medyo maliliit. Yan, kasi pagka kasi medyo malalaki yung hiwa natin mga kalakay sa ating lulutuing pinapaitan ay mas matagal din na lumambot. Ayan, at ito nga po yung isaw ng baka guys. Bali hiwain din po natin ito. Yan, na mga ganyan lang kakalaki. Yan, di masyadong malalaki yung ating hiwa. Yan, at ready na tayo sa ating paggigisa. At maglalagay tayo ng mantika dito mga kalakay. Bali ilalagay ko yung taba ng baka dito para sa ating paggigisa. Bali ginisa ko na po dito mga kalakay yung ating bawang, sibuyas at luya. At nilagay ko na din yung pamintang durog saka yung ating laurel. Yan, isasalang ko lang sa kaldero mga kalakay dahil maglalagay po tayo ng tubig para sa ating pagpapalambot. Ayan, bali maglagay tayo ng tubig dito mga kalakay ng mga 4 na baso ng tubig para sa ating pagpapalambot. Ayan, bali haluin lang natin to mga kalakay. At ginisa na natin to kanina mga kalakay bago natin tinubigan. Yan, at ipapalambot natin ito ng 30 minutes para sa ganun ay lambot na lambot po talaga yung ating laman loob ng baka mga kalakay. Ayan, talagang itong papaitan na to mga kalakay ay authentic talaga na original na recipe ng papaitan. At ito na yung sikreto ng papaitan ng mga Ilocano mga kalakay. Ito po yung tinatawag namin na pinespes. Ayan. Ang original po na papaitan sa Ilocano mga kalakay ay hindi po kami naglalagay ng apdo ng baka. Bali yung pinespes po talaga yung original na nilalagay sa aming papaitan. At ganun din sa aming pangpaasim, ay hindi po kami naglalagay ng kahit ano. The best talaga yung kamyas na ilalagay natin sa pampaasim ng ating papaitan. Ayan, bali maglagay tayo dito ng dalawang siling haba. At ipapakulo lang din po natin. At titimplahan na nga natin to mga kalakay dahil medyo malambot na yung ating laman loob. At mamaya-maya mga kalakay ay luto na din po ito. Ayan o, yung ating laman loob ng baka. At i-share ko to sa inyo mga kalakay para sa ganun may idea po kayo kung ano talaga yung original na luto ng papaitan. At ayan na, takpan lang natin at ipapakulo lang natin ng mga 5 minutes. At ito na nga yung ating papaitan mga kalakay. Kitang-kita nyo nga po yung kanyang laman loob ng baka ay sadyang malambot na. Bali 30 minutes po natin ito pinalambot mga kalakay upang sa ganun ay talagang malambot na talaga yung ating laman loob. Ayan, at ready na to serve po yung ating papaitan. At ito na nga yung ating finish na luto ng papaitan. Itsura pa lang mga kalakay, talagang sadyang nakakatakam, na napakasarap. At hanggang dito na lang mga kalakay, maraming maraming salamat sa walang sawang support. God bless sa inyong lahat. Mapagpalang araw.